Hello everybody! Welcome back to my channel, people! Kumusta po tayo ngayon? Taga sindi lang po muna tayo kandila, ha. Ay, ito na naman tayo, people. Good morning, good evening all over the country. Ito po ang ating ano, mga people. Mapapansin ninyo, dito po tayo sa aking altar. So marami po tayong mga kababalaghan at mga iba-ibang mga kawayan. <clears throat> Ito, kawayan ito na kakaiba, people. Kung papansin, ay marami nang inaamag dito. Sapot ng lawa-lawa. Yan, oh. Ito yung kawayan na nano namin. Yung mga bahay ng ano, gagamba. Ito yung kawayan na ganyan. <clears throat> Hindi ko lang alam kung ito ay ordinary or malamang nakakaiba, no? Ito po ay kawayan, ha. Yan. Tagal na rin po to sa akin. Ano, dikit. No? Kung ano man mga suggestion ninyo, mga people, tungkol dito sa aking mga pinapakita, pwede rin kayong mag-suggest para at least madagdagan din ang kaalaman natin. Marami tayong mga kakaibang mga kababalaghan na nandito, people, sa aking altar. Ano muna natin to, ha? Meron din ako doong kawayan na yan. Meron din tayo dito na kahoy na kusa po talaga yan, nakadikit. Yan. Nag-cruise. Matagal na rin po ito sa amin. Galing po ito sa kuweba. <clears throat> Tapos meron din tayong mga kakaibang kahoy. Mga kaibigan. Yan. Kahoy din yan na, oh, ganyan. At meron din tayong isang mata, isang bibig at libon na bao. Dito, nag-aalay din tayo ng mga pagkain. Ito rin ang aking mama, aking unang asawa. Ito ay aking mahal na Santo Niño, San Salvador del Mundo. Ito naman, Our Lady of Antipolo. Yan po ang Lady of Antipolo. Mahal na Milagrosa. At alam naman natin ito. Ito naman, San Rafael. Yung isa, sino kaya ito? Si San Gabriel. Yan, si San Gabriel. At Seven Angel, lahat po yan. 3, 4, 5, 6, 7. Oh, naging walo, eight angel. Ano yan ang aking mga ano. Yan, mga people. <clears throat> Ito tayo sa ano natin. Kung mapapansin natin, marami din ako dito mga medalyon. Ang aking mahal na Santo Niño, na gala, mahal na Milagrosa, no? Hindi pa natin naayos na mabuti. At ito ang Saint Benedict na kahoy.
Marami rin ako mga medalyon dito, mga friend, na sarili ko na lang yan. Mga personal. Ito rin yung sinasabi ko sa inyo, bao. Salsagan at salsagan na hindi natuklap ang balat. <clears throat> Yan ang mga medalyon natin. At meron din akong milagrosang medalyon na pula, tansong pula. Yan, mga friend. May mga bao rin tayo dito. Na sa tagal ito, libon ito, people, libon. Diba, ayusin nga lang natin yan. Ito naman, libon na kawayan. <clears throat> Ito naman ang sinukuan. Ito, krus. At krus sa dulo. At krus dito. Ayan, mga friend. Ito ang kahoy na nakapalipot, nakakaiba. Yan po ang ating altar, mga people. <clears throat> Ito, meron tayo dito. Ito kasing aking, ano, nakita ko to sa Banahaw, people. Sa gubat ng Banahaw. No, yan, nakita ko to. Kaya dinampot ko doon. Yung ano ng kabayo. Yan ang pinakamaganda. Kasi ano, nadampot. Kita ko mismo talaga, people. Meron naman nakakita, hindi dinampot. So, ibig sabihin, hindi para sa kanya, kundi para sa akin. Yan. Yan, ito ang mga altar ko, people. <clears throat> Yan. Diba? Yan ang altar ni Ka Merlyn dito sa Cavite. Okay, people, bye muna sa ngayon.